Hi mga madamdamin! Welcome back again to my hair tutorial vlog. And for today's video mga madamdamin, meron na naman pong isang madamdaminians na napatakbo dito sa Regine Bernardo Beauty Salon. And kung mapapansin nyo po, nagkanda putol-putol po ang kanyang buhok. At the same time, marami na rin po siyang white hair at dry na rin po ang kanyang buhok. Ang history po ng buhok ni Madamdamin is pinagsabay po yung color and then rebond plus treatment. So ang nangyari, for sure, na overcook po yung number one cream na pang-rebond. Kaya nagkanda putol-putol po yung banda sa kanyang bumbunan. Binukadkad ko rin po yung kanyang bandang harap. Dito po talaga namumuo yung mga white hair ni Madamdamin. So ang gagawin po natin sa kanyang buhok is magko-color po tayo plus treatment combo package. So ang unang gagawin po is magko-color muna po tayo. Since ang buhok po niya is damaged, hindi ko pa po siya pwedeng i-reband ang kanyang buhok. So sa mga nanonood ngayon, sa mga madamdaminians po namin, kapag na-damage po ang inyong buhok, hindi po reband ang solusyon dyan. Lagi ko pong sinasabi at ina-advise sa mga videos ko po na huwag nyo pong ipa-reband kapag na-damage, brittle, nagkanda putol-putol. Ang pinakamagandang gawin dyan is treatment. And after natin nag-rootings is fifteen minutes po natin i-stay si Madamdamin sa infrared. Kung wala naman po kayong infrared mga madam, okay naman po. Dagdagan nyo na lamang po yung oras ng stay ng color para po mag-absorb po yung color sa buhok ng ating mga client. And sa mga oras na ito, unti-unti na pong nagsisipagdatingan ang mga madamdaminians po natin. And after fifteen minutes, tumunog na po yung timer po natin. Kapag narinig nyo na po yung tititit, titit, titit, yun, fifteen minutes na po nun. So naka-timer po ang mga ginagawa po namin dito. At after fifteen minutes, kailangan po natin i-massage ang buhok ni Madamdamin para nang sa ganon magpantay-pantay po yung color na ilalagay po natin sa buhok ni Madamdamin. And ang nagkukulay po dyan ay si April Enriquez ng Team Reginians. At dito po is medyo busy-busy na po ang Team Reginians, kanya-kanyang toka na po. At kung mapapansin nyo po mga madamdamin, kapag po nagmumulsify po kami ng hair color, meron po kami nilalagay dyan or ini-spray ng water sa baba ng buhok ni Madamdamin para nang sa ganon ay malesen po yung tapang ng colorant na nilalagay po namin sa buhok ni Madamdamin. Dahil nga po nag-dry po yung buhok niya at galing po siya sa reband and nagkanda putol-putol po ang buhok niya. Kailangan po natin lagyan, kung meron po kayong Olaplex, much better po, ipagsamot nyo po sa color. Pero yung sa amin naman po is Uflex. Pero may Olaplex naman po kaming nilalagay dyan. Pero it depende po, depende po lahat yan sa hibla at history at status ng buhok ng ating mga client. And after natin pong kinulayan, pinashampoo na po natin ng clarifying shampoo, and si Lenny, ayan, pinapausukan na po ng buhok ni Madam Damin gamit ang Nano Mist Steam from Le Color Professional para nang sa ganon, i-open po yung cuticle. Ayan. Para rin pong ingrown ang ating mga buhok-buhukan. So, ino-open, nakakatulong po itong Mist Steam na ito para po i-open ang cuticle or pores ng ating buhok. At the same time, para nang sa ganon, ay talagang kaagad pong pumasok yung mga treatments sa buhok ng ating mga client. So after natin in-steam ang kanyang buhok, ilagay na po natin ang Cysteine Straightening. Gamit po namin dito, talagang maaasahan po yan when it comes sa pagtitreatment at sa mga bugbog like yung mga overbleach, pwedeng-pwede din po kayo dito sa Cysteine Straightening. Ang paggamit po dito is hindi rin po basta-basta. May mga techniques po kami dito na ginagawa para po mapaganda po ang buhok ng mga client namin. Kasi kapag super bugbog na po ang buhok, like overbleach, hindi po pwedeng ipuro-puro ang cysteine. So, yung paggamit nito ay by professional only po. Hindi po pwedeng ipag-D I Y mga madamdamin. So, ibabad lamang po natin ito ng forty-five minutes. After forty-five minutes, super banlaw po. Ginamitan po namin siya ng L'Oreal product Metal D X ng hair mask. Para nang sa ganun ay talagang maging madulas ang buhok ni Madam Damin. After that, pat-, patuyuin lamang po natin ito ng at least forty percent at ilagay na po natin yung four in one treatment natin ng Hair Reborn Collagen and Brazilian Botox na ina-apply ni Dada Myra kasama si Bebe. Ayan po. So, ang paglagay po sa cysteine straightening at ng four in one treatment, any kind of Brazilian blowout mga madamdamin, ay wag po natin isagad sa anit. At kung mapapansin nyo po is parang dark shade po yung color ni Madam Damin. Mamaya-maya po, kapag binlow dry at pinlansya na po yan, is manyingal-ngalya kule. So gusto po kasi ni Madam Damin is maging ash blonde po. And mangyayari po maya-maya yan. After po natin binabad ng fifteen minutes sa infrared, yung four in one treatment po natin ay i-blow dry na po natin ng one hundred percent. Ayan, pinagtulungan na po ni Bebe at Dada Myra para patuyuin yung buhok ni Madam Damin. At dito pa lamang po, Madam, Tuwid na po yung buhok niya. Yung system straightening po kasi meron po siyang eighty percent na nakakatuwid. Depende po yan sa hibla ng buhok. Lagi ko pong sinasabi yan. And after that, plantsahin na po natin using U-Lady Hair Iron at mababang temperatura lamang po. Lalo na kapag sensitive na po ang buhok, kailangan po pasadahin po ng mababang temperatura gamit ang U-Lady Hair Iron. So ayan po, kailangan pa rin po plantsahin ng paper thin para nang sa ganon, ma-achieve po yung eighty percent straightening. So after that, after natin pinlansya, ayan, using hair serum ng Luxliss product para nang sa ganon ay kumintab, dumulas, at makinang-kinang ang buhok ni Madamdamin. And kung mapapansin niyo po, ayan na po yung buhok niya. So hindi na po siya dark shade, going to ash blonde, pero medium yung kanyang color at hindi na halata yung mga white hair ni Madamdamin. Kumpara naman po yung before niya. Ayan po yung before ng buhok ni Madamdamin. Maraming nagsilipa na pong puting buhok sa kanyang harap-harapan. At ang pinaka, pinaka, pinaka talagang concern po natin, ayan, yung mga putol-putol pong buhok niya. So hahaba din po yan. Ano pong gagawin sa mga putol na buhok, Madamdamin? Lagi pong, lagi pong tinatanong sa akin yan. Hayaan nyo lamang po dahil hahaba pa rin po yan. Nangyari na po yung dapat mangyari. So next time, lesson learned po sa mga madamdamin din po natin, sa mga client po namin. Kaya nga ine-educate po namin sila para na sa ganun, meron din po silang knowledge about sa pagre-reband na dapat kapag bugbog na po ang buhok ninyo, huwag nyo na pong ipareband. Kung bugbog po sa highlights, huwag nyo na rin pong ipareband. More on treatment na lamang po. Kaya nga si Madamdamin na itago natin sa pangalang Annabelle ay matinding lesson po sa kanya ito. At kung natuwa po kayo sa videong ito at na-inspired po kayo, alam niyo na po ang gagawin. Huwag kalimutan i-subscribe, i-like, and share at i-follow lahat po ng mga social media account ko. At sa mga gustong bumili ng mga products po namin, ito po yung Shopee account. See you on my next vlog!